Sa mga nagkakalapati dyan, ito. Hmm. Anong number niya? three. Ano to? Ayan, oh. Ayan yung number niya. zero one three three. Basta yan, wala na. Yung number, oh. Wala na. Wala na kayong hihintayin. Wala na yung hinihintay niyong ibon. Oh. Nakain na siya ng pusa. Ito yung number niya. So, wala na. Wala na kayong hihintayin na kalapate kasi kinain na ng pusa. Bye!